Abay, na-ospital nga daw itong si LeBron James matapos nang nangyari sa kanila sa laban nga nila against Brazil. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang bansa, itong team ng Canada mga idol, kung saan talaga namang very disappointed nga ang marami sa kanila matapos na malaglag nga sa laban nga nila against sa France. Uwi na mga idol para nga sa team ng Canada kala S G A at kay Dillon Brooks. And speaking of Dillon Brooks mga idol, ay nag-backfire nga na naman ang kanyang pangtatrash talk na ginawa dito nga sa Team U S A. Dahil kung matatandaan nyo mga idol, bago pa mag-umpisa ang Olympics, sa training camp pa lamang ng kani-kanilang mga bansa ay na-interview etong si Dillon Brooks at natanong siya in particular patungkol nga dito sa magiging matchup nga nila against sa Team U S A dito nga sa Olympics sa knockout round. Well, ang sabi dyan ni Dillon Brooks, well, they got a guard, they got to play defense. Ang pagsasabi niya mga idol na panay opensa lang ang meron itong Team U S A dahil nga sa kanilang ang roster construction. Pero ngayon nga mga idol na nag-umpisa na ang Olympics ay nakita naman natin na ang Team U S A does play defense and they are one of the best. Samantalang itong si Dillon Brooks na nang trash talk na kailangan maglaro muna ng Team U S A ng depensa, abay ngayon ay laglag na nga and out for contention na dito nga sa Olympics. The second team nga behind Team U S A that has the most N B A talent ay wala na nga sa Olympics at walang medalyang maipapanalo. So talagang very disappointing moment ito para nga sa team ng Canada. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang balita patungkol dito kay LeBron James at sa nangyari nga sa kanya matapos nga ng laban nga nila against Brazil. Well, sa balita ni Coach Steve Kerr, ayon dito sa tweet na ito, U S A basketball coach Steve Kerr said LeBron James got four stitches after taking an inadvertent blow to the head during blowout win over Brazil. And well, kung hindi nyo pa nakita ang play na yan mga idol kung saan tinamaan nga itong si LeBron James sa kanyang mata, ay ito nga ang nangyari dyan. Nang dahil sa pag-rebound at putback attempt nga nitong Brazilian player ay sa kanyang pagbaba mga idol ay tinamaan niya nga ng kanyang siko itong si LeBron James sa kanyang left eye. At hindi lang basta-basta yan mga idol nang dahil nagdugo nga itong left eye ni LeBron James na nag-cause nga sa kanyang mga idol na mawala, ma-sideline at bumalik sa locker room. And then siguro matapos ng laban ay kailangan i-take care ito neto ni LeBron James at siguro pinatahi ang kanyang nagdudugong left eye. And mukha naman ngayon ay okay na rin itong si L B J at wala na rin namang further update itong si Coach Steve Kerr sa kanyang lagay. Mukha ngang kinailangan lang talaga na magpatahi neto nga ni LeBron James para nga hindi magtuloy ang pagdudugo nito. And for sure, magiging ready yan si LeBron James sa kanilang next game. At yun nga mga idol ay against Serbia. Isa rin mga idol sa mga pinakamalakas na team this Olympics. So talagang masusubukan ngayon ang Team U S A nang dahil another laglagan game na naman ito. Bakbakan for the spot sa gold medal game.